Mga Kristiyano na binuhay na mag-uli yung si Moises, binago ang katawan, tapos si Elias naman, inagaw, rapture daw, binago ng katawang malwalhati. Eh ayon sa'yo, yung mga Israelita, yung itong katawang ding ito, hindi sila babaguhin eh. Eh ang tinutukoy mo dyan, si Moises saka si Elias, Israelita yan eh.
Parehong babaguhin.
Ayon, ayon, ayon dyan sa kwento mo. Di ba? Malabo na eh, Brad Sonny, naku po, maniwala ka. Itong kwento niya, mas, masahol pa sa jigsaw puzzle eh. Yung jigsaw puzzle, pwedeng mabuo yun eh.
Pwedeng masolve.
Pwedeng masolve eh. Itong kanya, hindi mo na po masosolve ito eh. Bakit? Wala na sa wisyo.
Napakasalimutan.
Isa lang ang ibig sabihin nito. Wala na po sa sarili ang taong ito, mga kapatid. Wala na sa sarili, yun lang ang masasabi natin dito.
Tama ang sinasabi ng Biblia.
Oo.
Dose G's ng Daniel.
Ang sinasabi sa Daniel, marami ang lilinisin at papuputiin at dadalisayin, ngunit ang masasama ay gagawa na may kasamaan at wala sa masasama na makakaunawa.
Malabong malabo makaunawa talaga.
Amen. Hindi talaga makakaunawa masama. Kaya tingnan mo, ang gulo. Di ba? Kung, uh, kung mamarali ka pa, may teksto po tayo dyan, mga kapatid. May teksto tayo. Sana sinabi mo, may nabasa po ako, mga kapatid. Basahin natin ang kwento.
Oo. May teksto po tayo. Dapat may nakopya po ako, mga kapatid.
Oo, may nakopya po ako.
Meron po akong napulot.
Hmm.
Ayan.
Eh, ang mahirap, nangongopya ka, kumbaga sa exam, ang kinokopyahan mo, bobo rin. Naku po, eh, pag nag-pass kayo ng paper, betlog kayo pare-pareho eh. Di ba ganun ba, Sonny? <laughs> Dapat mangopya ka dun sa tama.
Yan ang mahirap
Nakopya mo eh, mali. Ang paniwala mo pala yung Israel by blood, hindi papalitan. Eh, ang ginamit mong ano, larawan ng mga babaguhin eh, si Elias at si Moises, ng mga Israelita.
ng mga Israelita.
Tapos, yun daw tatlo, si, El, si, ano, si Pedro, si Juan, at saka si Santiago, larawan daw ng mortal na taong paghaharian.
Si Santiago, yung mga,
Eh, hindi po pwedeng maglarawan ng mortal na taong paghaharian yung, yung tatlo na yon.
mga apostol yun eh.
Mga apostol yun. At isa pa, ang paghaharian, merong mga ayaw kumilala kay Kristo ron. Eh, yung tatlo naman na yun, Kristiyano yun eh.
Israelita rin yun, kapatid.
Israelita yun eh.
<laughs>
Naku, maniwala ka naman kung saan saan mo napagpupulot yung mga pinagsasasabi mong mga istorya mo. Di ba? Nangongopya ka lang. Ngayon, kapatid na Sonny, isa pa, yung sinasabi niya na yung malaking kapighatian daw, eh hindi mararanasan ng iglesia kundi ng Israel lang. Alam mo ba, napulot niya din yun?
Ah, ganun ba?
Napulot niya rin yun.
Pulot niya rin.
Ay naku, Brad Sonny. <laughs> Tignan natin.
Matindi talaga ito.
Eto ha, de, ang paniwala niya, ang iglesia hindi makakaranas ng malaking kapighatian, Israel lang.
Mm-hmm.
O, alam niyo po kung saan niya napulot yan. Namulot na naman.
Saan ba napulot?
Eto, ipakita natin.
Si Thomas Isule, Brad Sani.
Thomas Ice.
Theologist yan, ha?
Ah,
Nauna sa kanya yan. Brad Sani, sa ganyang paniniwala.
siguro idol niya to.
Eh, maaari. <laughs> Ano nakalagay dyan? Why I believe the Bible teaches rapture before tribulation. Kapareho niya to eh, di ba? Di ba ang paniwala niya bago dumating ang malaking kapighatian, eh aalisin muna iglesia.
Mm-hmm. Oo.
Oh, ayan, kopyang-kopya. Diyan galing yan. O ngayon, distinction between Israel and the church. Ano sinasabi nito? Doon na lang po tayo sa highlighted portion, mga kababayan. Pero kung gusto niyo pong makita kung saan po namin natuklasan yan, eh, mag-email lang po kayo sa Ang Dating Daan. Bibigay namin kung anong site saan nyo <laughs> makukuha yan. Ito, yung highlighted portion na lang. Ito sinasabi. That purpose is to remove the church via the rapture so God can complete His unfinished business with Israel during the seven-year tribulation period. Ah, kita mo, Brad Sani?
Kopyang kopya.
<laughs> Kopyang kopya.
Kaya dapat sa kanya, hindi Kapitan Basa eh.
Kapitan Kopya.
Yun. <laughs>
Ah, <laughs> hindi kopya. Kapitan Kopya, kopya. Dahil maraming kopya eh.
Yan.
Di ba?
Yan dapat ang pangalan niya.
Oh, eto pa. Tuloy natin yung article na yan. The Bible clearly teaches that the church and Israel have in many ways different programs within the single plan of God, even though both are saved on the same basis. So, pinapakita talaga niya, Brad Sani, yung Israel talagang ano, pinagbubukod talaga niya yung maliligtas. Iglesia at saka Israel. Talagang ganun ang kanyang paniniwala dito. Diyan niya nakuha yan. O ngayon, eto, eto pa. The nature of the tribulation sa kanyang pagpapatuloy. The Bible teaches that the tribulation, uh, the seven year, et cetera, et cetera. Di ba? Alam na natin yun eh. That the tribulation will not be for the church, but for those who dwell upon the earth.
Ayan.
Will not be for the church. Tama-tama, parehong-pareho sila.
May pinanggalingan pala talaga.
Oo, may pinanggalingan itong kanyang mga imbentong kwento, kapatid na Sani.
Pero yung sinasabi niya, yung kapighatian, eh, sa Israel lang.
Sa Israel lang. Nakopya niya lang talaga eh. Yung konklusyon niya, tignan natin.
Not for the church.
Pre-tribulationalism gives the best answer to the biblical explanation of the fact that the church is never mentioned in passages that speak about tribulational events, while Israel is mentioned consistently throughout these passages. Ah, yun. Wala raw binabanggit na kasama ang iglesia, kapatid na Sani, pagka ang pinag-uusapan na tribulation. Samantalang ang Israel, consistently daw, eh laging nandun sa passages na may kinalaman sa Great Tribulation. So, ang paniwala nitong si Thomas Ice at ng marami pang theologist na nauna kay Santiago na nagpapanggap na Kapitan Basa, eh ang paniwala talaga nila, ang tribulation sa Israel lang, hindi kasama ang iglesia. At dadating ang rapture bago yung ano, Great Tribulation. Nakopya niya, kapatid na Sani.
Kaya ito, walang, wala talagang paninindigan, kapatid na Rodel.
Kopyang-kopya.
Kala mo kung sinong napaka magaling na lalaki pagka nagsasalita eh.
O, tsaka hindi niya naiisip na pupwede rin, kahit naman hindi tayo, Brad Sonny, kung magsusuri lang itong kanyang mga miyembro, kung hindi puro nakangangalang na gano'n at uh, hindi na nag-iisip.
Mm. Hindi, mm, hindi puro taga-amin lang
Mag-search kayo, matutuklasan nyo rin eh. Kung saan nangongopya ng aral yung inyong puno ngayon eh. Kasi yan ang hirap, Brad Sonny, pagka ikaw ay nag-a-aspire ng isang posisyon na hindi naman para sa'yo, hindi ka doon inilalagay ng Diyos, masama ka babagsakan mo.
na hindi para sa'yo.
Parang si Satanas, pero mo gustong maging gaya ng kataas-taasan. Kaya napahamak tuloy si Satanas. Eh, yan ang ginaya mo.
Parang paro sila ni Satanas.
Pare-pareho <laughs> kayo. Kaya ang, pinag- ang ginagawa mo ngayon, puro imbento. Ito pa isang imbento, Brad Sonny.
Meron pa.
Baka magulat ka.
Isang katutak naman palang kinakalat na kalokohan nito sa internet pa.
Iba to. Ha? Iba to. Ito. Ito. Dati, itong paniniwalang ito pinagtatawanan niya. Kasi na, nasaksihan niya kung paanong makipagdebate si kapatid na Soriano sa mga ganitong paniniwala. Yung paniniwala na hindi kailangan gumawa ng mabuti, Brad Sonny, para maligtas.
Aba, ang paniniwala niya ngayon, hindi na kailangan gumawa ng mabuti para maligtas.
Iyon na yun. Para maligtas, hindi na. Para maligtas, kailangan sumampalataya. Yun lang. Hindi gagawa ng mabuti.
Aba, matindi.
At kaya raw sila gagawa ng mabuti kasi ligtas na sila.
Sinabi niya yan.
Sinabi niya to. Ako, tandang-tanda ko yan, Brad Sonny. Bago niya sinabi yan, matagal ko nang naririnig yan. Wala pa ako dito. Alam mo kung bakit? Galing ako sa Baptist eh. Yan ang aral ng Baptist eh.
Mm-hmm.
Hindi na kailangan gumawa ng mabuti.
Ganyan din sa amin dati sa Born Again.
Oh.
Ngayon, iparinig natin at ipakita sa mga tao kung saan niya kinopya yan.
Ang paggawa natin ng mabuti ngayon, mga kapatid, ito po'y bunga na lamang ng ating kaligtasan. Ito po ang pruweba na tayo po'y mga naligtas na. Hindi tayo gumagawa ng mabuti para maligtas.
Eh, siguro po kahit na hindi na po kami magbasa sa inyo ng referensya kung saan niya nakuha yung paniniwala na yan. Eh, ang paniniwala niyan, Brad Sonny, matagal na matagal na sa mundo yan eh. Nung araw, Baptist pa ako ah. labing-siyete anyos ako, Brad Sonny, wala pa ako sa iglesia, di ko pa kilala si kapatid na Soriano. Eh yan mismo aral na sinampalatayanan ko sa Baptist na bandang huli, natuklasan kong mali nung mapakinggan ko si kapatid na Eli eh.
Ano ba?
At hindi ko lang basta napakinggan. Nakasaksi ako ng mga debate laban sa mga pastor ng Baptist, ipinagtatanggol yung aral na yan. Na ngayon ay aral na rin itong si ni Santiago. Di ba? Eh, aral po ng Baptist yan eh. Tanungin niyo yung mga kapatid na Baptist dati at mga born again. Di ba mga kapatid? Hindi naman bagong turo yung itinuturo nitong sa, si Santiago na to. At miski yung mga miyembro niya, magtapat lang kayo sa sarili niyo, huwag kayong mga, mga ipokrito. Yang itinuturo niya sa iyo na yan, napulot niya yan, kapatid na Sani. At alam niyo, maski sa Amerika, laganap na laganap yung paniniwala na yan. Ito, mas nauna sa kanya to, Brad Sani.
Mm, actually, ang Amerikano nga ang nagdala sa atin ng paniniwala na yan. Wala namang Baptist originally sa Pilipinas at mga born again ng ganyang klase ng paniniwala.
Oo, dun galing yan.
Kundi talaga sa Amerika galing yan.
Oo, tama. Mm.
Eh, dito galing sa Amerika yan.
Oo.
Ano ngayon ang sinasabi?
E, eto ha, eto ang isang kaparehong kapareho mo na nauna sa'yo. Hindi mo pwedeng sabihin, nakaunawa ka at nangopya sa'yo to. Malabo yun. Nauna sa'yo to. Eto, yung C A R M, Christian Apologetics and Research Ministry. Ang kanilang article dito, What is the relationship between faith and works? Yan. Ano raw ang kaugnayan ng pananampalataya at gawa? Doon na lang tayo sa konklusyon. Haba po nito eh. The relationship between faith and works is simple. Ha? We are saved by faith, not by works. But once saved, we do good works because we are already saved.
Yan.
Kopya ang kopya, Brad Sani.
Parehong-pareho talaga.
<laughs> Oo, tamang-tama yung kopya mo. Ang galing. Talagang walang, walang nagmintis. Nakuhang nakuha mo.
Walang maipagmamalaki itong taong ito na nakaunawa ng karunungan sa Biblia.
Wala, kapatid na Sani. Tsaka napakamali niyang paniniwala na yan, na hindi ka nagagawa ng mabuti para ka maligtas. At kaya ka gagawa ng mabuti dahil ligtas ka na.
Naku.
Kalokohan yon.
Maling-mali yan.
Ang lingkod ng Diyos, kapatid na Sani, natutunan natin kay kapatid na Eli at kay kapatid na Daniel, ayon sa Biblia, kaya ka makakagawa ng mabuti dahil may Kristo ka, hindi dahil ligtas ka.
Mm-mm.
Basahin natin ang sabi ni Kristo. fifteen singko ng Juan. Kasi sa kanilang paniniwala nila, kaya kay kagagawa ng mabuti kasi ligtas ka na.
Ligtas ka na.
Bunga ng iyong pagiging ligtas, kaya ka gagawa ng mabuti. Hindi ka gagawa ng mabuti para maligtas. Yun ang kanyang paniniwala. Eh ano naman ang sabi ng Biblia, bakit ka makakagawa ng mabuti? Sabi ni Kristo, ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya ay siyang nagbubunga ng marami, sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Ba't tayo makakagawa? Pag na kay Kristo ka.
Eh kasi nga may Kristo. Pagkakarugtong ka ng ating Panginoon Kristo, eh doon ka magbubunga at doon ka makagagawa. Dahil kung hiwalay ka sa ating Panginoon Kristo, sabi ng ating Panginoon Kristo, wala kayong magagawa.
Oo. Oo.
So, alin yung gagawin